Good morning! Magluluto po tayo ng aming almusal at tanghalian. Iisa na po ang aking lulutuin. Almo tanghalian na. So, magpiprito tayo dyan. Magpainit tayo ng mantika. So, meron tayo ditong bawang. Ay, ito pala bawang. Sibuyas. Kamatis. Tapos maglalagay tayo ng konting magic sarap. Hindi po natin to ilalagay lahat. Ha? Unti lang. Unti lang yung ipapatak natin dyan. Ay, nalaglag. So, pasensya na sa makalat kong lababo. Mamaya ko lilinisan yan. So, ito yung ulam namin tanghalian na. Kasi nag-almusal naman kami ng kape at tinapay. So, ito, igigisa ko to dito sa hotdog na may egg. 3 pirasong egg to. Aming, lulutuin. So, tara na at mag-isa tayo! Ang kamay mo, huwag mo ilagay dyan.
Nowhere to go. Baby, kiss me really slow. All I want.
Tapat mo dito.
Nowhere else where we belong. All she wants. Sitting on our patio. We ain't got nowhere to go.
Ayan guys, nilagay ko na ang bawang, sibuyas at kamatis.
Let's just chill and loop this song. Baby, you're my Babylon.
Ayan, nilagay ko na yung hotdog.
Love the way you turn me on.
Medyo frozen pa yung hotdog kaya medyo i-sangkutsa muna natin ng maigi.
Let's just chill and this song. Let's just lay here all day long. Nowhere belong.
Ayan, sangkutsa natin ng konti.
All she wants.
See you later! Meron kami dito ay ginataang papaya. Kahapon pa to. Minute na lang namin. Ilalagay. Next na natin ang itlog. Ayan, naprito na siya. Next na natin ang egg. Okay. Ayan guys, tapos na siya. Kakain na kami.
Patio, we ain't got
Lagyan na natin sa lalagyan, guys.
Baby, kiss me really slow. All I want.
Let's eat! Kain na natin. Kain tayo. Tapos na ako magluto. Hi, Gregor. Laki-laki mo na. <laughs> Ayan na siya. Sakto natin ng 4 minutes. Dito na kayo sa ano.
Laki-laki ko na, hindi niyo na ako nakikita.
Nakikilala. <laughs>
Hindi na ako
O, kain na, kain na. Ayan lang, guys. Bye. Kain tayo. Thanks for watching.